Kung akala mo na Metro Manila lang ang may malalaking malls, nagkakamali ka. Dahil sa video na to, pag-uusapan natin ang top ten biggest malls in Visayas. Simulan na natin. Top ten. Robinsons Place Tacloban. Binuksan ito noong year two thousand nine. Pagpasok mo sa mall, makikita mo agad na malawak at modern ang layout nito. Isa ito sa mga pinakamalaking mall sa Leyte at sa buong Eastern Visayas. Mayroon itong tatlong floors na may retail stores, restaurants at entertainment facilities. Sa madaling salita, ang Robinsons Place Tacloban ay hindi lang basta mall, kundi isa itong landmark sa Eastern Visayas, isang simbolo ng progreso at modernong pamumuhay ng mga taga-Tacloban. Top nine. Robinsons Place Bacolod. Binuksan ito noong year nineteen ninety-seven at naging isa itong go-to mall ng mga taga-Bacolod pati na rin ng mga turista. Ang isa sa mga dahilan kung bakit dinarayo ang Robinsons Place Bacolod ay dahil sa mga events at activities na madalas ginaganap dito, mula sa MassKara Festival celebrations, mall-wide sales, hanggang sa concerts at product launches, laging may ganap dito. Kaya kung bibisita sa City of Smiles, huwag palalampasin ang Robinsons Place Bacolod. Top eight. Robinsons Place Iloilo. Binuksan ito noong year two thousand one. Isa ito sa mga pinakamatagal ng mall sa lungsod at kilala rin bilang go-to mall ng mga Ilonggo bago pa dumating ang mas malalaking competitors. Kaya kung ikaw ay nasa Iloilo at naghahanap ng one-stop destination para sa shopping, kainan at entertainment, siguradong hindi ka bibiguin ng Robinsons Place Iloilo. Top seven. S M City Consolacion. Binuksan ito noong year two thousand twelve at katulad ng ibang S M Supermalls, makikita rin dito ang S M Department Store, S M Supermarket, S M Appliance Center, Ace Hardware, Watsons. Nandito rin ang mga sikat na retail at fashion brands, kaya talagang one-stop shop at hindi man kasing laki ng S M City Cebu, ito pa rin ang kauna-unahang full-service S M Mall sa Northern Metro Cebu. Top six. Robinsons Galleria Cebu. Binuksan ito noong year two thousand fifteen, katulad ng ibang Robinsons Malls. Makikita dito ang Robinsons Department Store, Robinsons Supermarket, at iba pang local at international brands. Kaya kung ikaw ay fashionista o gadget lover, siguradong hindi ka mabibigo sa mall na ito. Kaya naman sa dami ng amenities, modern facilities, location at space, hindi nakapagtataka kung bakit kabilang ang Robinsons Galleria Cebu sa biggest malls in Visayas. Top five. S M City Bacolod. Binuksan ito noong year two thousand seven at kung shopping, dining o simpleng malling lang ang hanap mo, talagang all-in-one package ang hatid ng S M City Bacolod. Hindi lang ito basta mall, kundi isa na ring simbolo ng urban lifestyle ng Bacolod City at buong Negros Occidental. Dito rin ginaganap ang ilan sa mga highlights ng MassKara Festival. Kilala rin ito sa malawak na food hall at sa magandang view ng Bacolod Bay. Kaya naman, kung mapapadpad ka sa Bacolod, siguraduhin mong bisitahin ang S M City Bacolod na isa sa mga pinakamalaki at pinakapaboritong mall sa buong Visayas. Top four. S M City Iloilo. Binuksan ito noong year nineteen ninety-nine. Ang S M City Iloilo ang kauna-unahang S M Mall sa buong Western Visayas At ang isa pang dahilan kung bakit espesyal ang mall na ito ay dahil may malawak itong activity center kung saan ginaganap ang mga malalaking events katulad ng Dinagyang Festival. Sa paglipas ng panahon, hindi lang ito nanatiling shopping center, kundi isa na ring pangunahing lifestyle hub ng mga Ilonggo at iba pang mga bisita mula sa iba't ibang mga lugar. Top three. Ayala Center Cebu. Binuksan ito noong year nineteen ninety-four. Ang isa sa pinakanaiiba sa mall na ito ay ang kanilang The Terraces. Ito ay isang malaking lifestyle at dining area na puno ng restaurants, cafes at open-air spaces kung saan makikita ang magandang landscaping at view ng paligid. Dahil dito, naging paboritong tambayan ito ng pamilya, barkada at maging ng mga turista. Ang Ayala Center Cebu ay hindi lamang basta mall, isa rin itong landmark sa Visayas. Top two. S M Seaside City Cebu. Binuksan ito noong year twenty fifteen. Ang isa sa pinakamalaki sa buong Pilipinas, pangalawa naman sa Visayas. May bowling center, skating rink, at rooftop sky park. Halos kulang ang isang araw para malibot ang buong mall na to. Pagdating naman sa shopping at dining, hindi ka mauubusan ng pagpipilian. Mayroong mahigit four hundred retail outlets, kasama rin dito ang malalaking stores tulad ng S M Store at S M Supermarket. Sa kabuuan, ang S M Seaside City Cebu ay hindi lamang isa sa pinakamalaking mall sa Visayas, kundi isa ring world-class destination na tunay na ipinagmamalaki ng mga Cebuano. Top one. S M City Cebu. Binuksan ito noong year nineteen ninety-three. Kilala bilang Queen City of the South's biggest mall. Ito rin ang kauna-unahang S M Mall sa labas ng Metro Manila. May higit seven hundred shops and establishments at ang isa rin sa mga rason kung bakit sikat ang S M City Cebu ay dahil sa accessibility. Isa itong mall na hindi lang pang shopping kundi pang lifestyle din, na para sa mga Cebuanos at mga turista. Sa kabuuan, ang S M City Cebu ay hindi lang simpleng mall kundi isang destination. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po.